Wala kang sila. Ha? Kaya yan. Oh, nakita ko na sa lahat. Tapos na, sige. So guys, sabi sa Islam, build your house in paradise. So, habang nandito tayo sa mundo, i-build na natin yung ating titirhan sa langit.
Yes.
Dito natin gagawin yung sa lupa para pagdating natin sa langit, eh meron tayong tahanan na matutuluyan doon sa paradise. Yeah. Ha? So guys, nandito tayo ngayon sa Palawan Provincial Police Office. Dito kami para mag-undergo kami ng modified marksmanship, no? O modified handgun marksmanship para sa mga kapulisan na katulad namin, no? Ito, taon-taon to ginaganap, no, itong ano to, modified handgun marksmanship para malaman ng command na kung kaya pang pumutok ng mga kapulisan natin, para malaman nila kung talagang tatama pa rin sila. Kasi pag hindi tayo tumama, i-issuean tayo ng itak ni Sir Torres, si Chief PNP, no? I-issuean tayo ng itak kapag hindi tayo tumama. So, ngayon araw ay mag-undergo tayo ng yan, modified handgun marksmanship. So, from August 21 to 24, lahat ng personnel na yan mag-undergo dyan. So, napaaga tayo ngayon, kaya tayo ang first honor tayo. So, hintayin natin yung mga range officer natin. Ay, pala. Ano? Sino mga
Morning, sir.
Alam na. Gusto ko na lang. Eh, gano'n.
Mga
Ha?
May ano sir, may libreng bala.
Wala pa ba't ako? May libre bala? Sige, pupunta ako. Pwede pala eh. So, pwede na ako yan. Susunod na.
Ako sir, pagkatapos sir ninyo.
Eh, makauwi tayo ng umaga, di ba? Ay. Ay.
Sige.
RB si Marcy, ano pala si? RB.
Morning, sir.
Good morning.
Thank you po. Ito si Sir.
Sir,
Baka kailangan niyo sir.
Sila, sir.
Oo.
Narinig niyo yung chismis niya sa mga kabilang.
Ha? Uy, ganda.
Narinig yan. Sabi mo?
Woo! Tinawag ng wawaw eh.
May ganito.
Tinawag Sir Basa ng wawaw eh. Sir Basa.
May chismisan ah.
Mga chismosa yan sir.
Chismis yan, sir.
May chismisan.
Narinig nila kahit anong
Ay, meron parang ganito eh. Putok ko na eh.
Ano yan?
14 yan, sir. 14 round.
Puputok ko na sana itong mga luma ko eh.
Shout out ka muna.
Shout out. Shout out.
Bibili ako bagong bala eh. No?
Yung ano mo na, ano, putok mo.
Eh, yung luma ko.
Oo.
Dalawang magasin pa rin, sir. Bali,
Pito, pito. Ilan?
10, sir, saka apat.
10 tsaka 4.
Yung last string natin, sir, ay may case mag, sir. Nili na. Tapos pwede ng damit.
7, 8, 9, 10. Ay, sir, ako na lang. Bago pa kasi ito. Ah, ano yun? Sayang naman to kung hindi puputok, di ba?
Eh, di sa gulian namin.
Hindi, sir, bigay na rin sa inyo.
Bigay mo sa amin.
Ito na lang.
O, yan na lang. O, para makapalit ka ng...
Para bibili ako bago. Reload ako eh.
Oo. Yung mga reload na
Kasi luma na to. Kailangan ko ng palitan din.
ibigay mo na sa amin yan ni Pads yung mga ano na yan para iputok namin.
Kaya, luma na, ano? 5 years na to. Kaya baka hindi na pumutok eh.
Ay, yung sa akin nga sa 10 taon na yun, pumuputok pa eh. Sobrang tipid daw siya.
Kailangan na rin, sir, i-dispose yung mga ganyan.
Eh, dapat na magpalit na.
Kailangan kailangan na.
3 taon, palit na dapat eh.
Pero mag-ano kayo dyan?
Yung ano ko WCC ko, pumuputok pa.
Sa pag.
10 taon.
Sa bagay.
10.
Kasi hindi lang naman na nag-umis talaga ano.
Kaya hindi nagmamoist.
Parang may kinalawang ano kasi nung sa, ano, sa dagat.
Hindi talaga, sir.
Luma na, no? 10. Ilan to? 10 plus lang, 4.
4, sir.
4 lang, 4.
Bali, 14 rounds lahat, sir. 4, 8, 12, 13, 14.
Ano na? Okay.
Si Sir Reds.
Okay.
Video ko si Reds ha. Pagbaba.
Ito. Okay, putok na ako eh. Driver mo na, pwede. Tingnan ako.
Salamin kayo, sir.
Eh, salamin ko. Hindi na rin makakita.
Ano lang naman, sir? 5, 7 sa 10.
5, 7.
Diyan ako, sir, mag-driver sa 10. Para pagdating sa 5, malapit. Dito, sir, sumipit. Ano naman yung target, sir?
Ayun, malinaw.
Kaya mo, sir.
<laughs>
Good.
Opo. Parang kulay.
Ay siya. Ay siya! Naiwan!
Iniwan mo yung bala ko.
Shout out sa mga pugi, oh.
Shout out.
Yeah.
Pogi, pogi ng ano.
Huwag na putok, dalawa, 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 dalawa.
Espanyola.
Tsaka pugi ng Rizal.
Lahat, sir, dalawa na.
<laughs>
1, isa, dalawa, isa, dalawa.
Isa, dalawa, isa. Okay, good. Okay, puro ganon.
Sir, load. Yes.
Load.
You ready, sir? Are you ready, sir?
Ready.
Stand by.
Ay, dito muna, dua.
Ito lakas ng ang lakas ng putok.
9.5.
Oh, mas masarap pakinggan yung ano ah.
9.8. Dito, sir, pag dito, sir.
Yung putok ah.
Mas masarap pakinggan, di ba?
Isa, dalawa, pagtayo, sir.
Oo nga.
Mas masarap yung sa kilo.
Ate, isa lang to, no?
Saka matagal na ako hindi nakakarinig ng putok eh. Baka parang feeling ko nagugulat na ako eh.
Tagal na.
<laughs> Ako rin.
<laughs>
Dalawa na lang to, di ba?
O, sir, putok niyo muna, sir, sa nil yung dalawa. Bago pagtayo niyo, sir, is mark.
Dalawa. Palitan. Tapos putok ulit ito.
O, sir.
Tigisa muna. Tapos tayo.
O, sir.
Okay.
Naku, may niling pala to.
Tapos, ano yun, sir? Stand by. Stand by.
Sakit ng ano niya.
Ito yung gamot niyo, sir.
Ang full metal kasi.
Sakit ng ibang
Sakit sa ano?
Nag-aalo kasi yung ano, magaling.
nag-bounce.
Okay.
Yes.
Uy! Ikaw pala yan!
Yes.
Kaya naririnig ko rito. Ikaw yung naririnig ko.
Hindi ako magaganda, sir, para solid yung sound.
Solid na sound. Bagsak kaya?
Oo.
Patingaw. Kasi sabi ko. Patingaw agad.
Pati mo.
Ang pangit ang reload.
Yan, yan. Ito pa. Pati mo agad, di ba?
Hmm.
Pag ito, wala. Puputok ito isa. Ayun, gitna-gitna, oh. Kita mo?
Kaya nga, oh.
Ha?
Hmm.
Ready, ready. Yung ano naman. Yan ang mahirap. Oh.
Kunin ko kayo yung ano ko, baril ko.
Ito.
Ha?
Ito yung puputok.
Ha?
Ito na lang. Oh. Ready na to. Goods na to. Ready, ready na to. Goods.
Lupit. Lupit ng mga tama. Lupit, oh. Laglag.
Ay, gitna.
Oh. Oh. Saan ka dyan?
Usay.
Overkill. Oh. Overkill.
Ito pa isa. Usay. Ay, ito. Ito.
Oh. Oh, grabe, oh. Overkill.
Overkill. Bati-bati ko kasi iba eh.
Ay.
Ang pangit ng reload talaga. Yung pinala ko yung huli. Ano yun? Full metal yun. Mapapakinabangan din pala sa salamin na to, no? Pwede palang iputok din, no? Nakakatama. Kasi ayaw kong pumutok kasi hindi ko na makita yung sight.
Hindi ka makita.
So, ginamitan ko to ng salamin. Ayos din pala pumutok pag may salamin. Dapat blur, clear, blur yung ano ba, sight, di ba? Akala ko yun doon, hindi ko na makikita. Pag ano, pagka sa malayo.
Hindi.
Ayun, pwede pala. Goods pa pala pumutok pala pag may salamin. Akala ko kapag malabo na yung mata mo, hindi ka na pwedeng pumutok eh. Goods pa pala yun. Kasi di ba, yung ano natin, di ba? Yung salamin natin dito, pang reading lang, di ba? So pag tiningnan mo siya, pang reading na, paano yung sa dulo, hindi mo makikita, di ba? So lumaki yung target, ganun din.
Ibig sabihin, tumatama pa rin.
Tumatama pa rin.
Hindi pa rin kinakalawang, no?
Eh, <laughs> siyempre, pagka may mga nagpa-practice ka yung ano lang, anong tawag doon, dry fire, makakatama ka talaga.
Dry fire.
Kaya yung sinasabi nila lang, marami ng bus, sergeant, ay sorry, sorry naman. Marami ng bus, sergeant doon sa may ating, yung ano natin, yung parang computerized na putok-putok. Ang hindi nila alam, Memory, ano yun, muscle memory ang tawag doon. So, yun. Kaya yung mga iba na hindi, yung mga iba na wala naman training, hindi naman nakapag undergo ng mga ganun training, hindi nila ma-appreciate yung mga ganun. Yung mga nagsasabi lang ng mga ganun, mga nambabash or nang ano na, wala namang recoil, paano ako sa totoo ano? Hindi niyo po kasi naranasan. So, subukan niyo maranasin para malaman niyo na yung kahit pag simpleng pagbunot-bunot lang ng baril na ganun, tapos pag ganyan pagtutok, malaking bagay po yan. Kahit na walang bala yan. Kahit araw-araw ka magaganyan, kahit walang putok yan, malaking bagay po yan. Di ba?
Dry fire.
Dry fire ang tawag doon. So, ayan.
Okay tayo.
Okay, so, bibili tayo ng bala kasi pangit talaga pag reload. Kaya pagka ikaw na pulis ka, huwag kang gagamit ng reload sa bakbakan. Kada putok mo noon, kasa ka ng kasa, mag-treat ka ng treat ng baril mo. So, dapat bibili ka ng bala mo kung gusto mo talagang magputok. Pero ang ginagamit talaga sa mga ganito, yung mga competition, mga reload lang kasi mura. Ang problema nga lang doon, mag-malfunction karamihan. Pero kung mayaman ka, may pera ka, gumamit ka ng anong tawag, factory reload ang tawag doon. Medyo maganda-ganda sa reload lang. Passing pala tayo kanina ha. Passing tayo sa ano natin, sa putok natin kanina. So mabagal lang yun pero accurate yun. Yung kanina na ginawa ko, inubos ko lang yung bala ko kasi bibili ako ng sarili kong bala. O, inubos ko na siya para bibili ako ng bago. May replenish ko na siya. Tsaka yung ginamit ko na rin yung binigay sa akin na libreng bala para matesting ko rin. So, ang pangit kita mo kung ginamit ko yun nung during the modified handgun, kumbaga yung mismong ano na, record firing na siya, magano siya, magbabatingaw, di mauubusan yung oras ko kasi may computation kasi yun, yung time at saka yung tama mo. So, maganda yung tama mo pero matagal yung time mo. So, medyo dapat, medyo pantay siya, no? Yung iba naman, meron naman mabilis na mabilis, wala naman tama. Yung iba naman, mabagal, katulad ko, may tama, pero mabagal. At least, accurate siya sa pool ang kalaban kung tutuusin. Ba? So guys, ngayon bibili tayo ng bala kasi pinutok natin yung luma nating bala kasi 5 years na yun eh. Pinutok natin kanina doon sa firing range. So bibili tayo ng bago dito sa Federal Gun Exchange. Tingnan natin kung magkano na yung bala ng ano ngayon ng 9mm. So, good morning sir. Oh, good afternoon na pala. Alas 12 na, ano? Kaya pala nagugutom na ako eh. Ano kami, magkano kami ng bala ng 9mm?
Ano ba sir?
Magkano isa natin ng ano, 9mm natin?
Ang bala natin sir ng 9mm sir, 27 ang isa.
Ah, 27.
Yes.
Pagka isang box, may discount yun.
5% sir, bibigyan ko.
Ah, 5%. Oh, sige, bibili kami. Bibili ka ng box, bibili mo.
Dati 30 na bibili mo.
38.
30 sa kanya.
Meron naman, sir.
Sa akin, ano, 9 mm.
Sige po.
Magkano is 38?
38 ang isa.
Ah, di computer pala yun.
Opo, sa computer po, sir.
So yun guys. Pagka kailangan, may ano ka no, may lisensya ka no, bago ka bibili ng bala, di ba?
Kailangan mo po ng, opo, yes po, tsaka LTAP.
So yun. Oh, LTAP, meron kang LTAP, and license to possess firearm.
Pag civilian.
Pag civilian ka, pero kapag pulis ka, kita mo ano, naka-uniform ka, di ba? May ano ka, complete uniform ka, siyempre. Pero kailangan mo pa rin ng ID.
Yeah.
Kung in case na mag-doubt si sir, di ba?
Opo.
Oo. Eh, may patrol kami, kuya, hindi naman kami nagpapanggap siguro, di ba?
Yes po, sir.
Oo. May patrol kami, kaya hindi kami nagpapanggap. Eh, kung pumunta dito, nag-uniform lang, di ba? Pwede hanapan ng, ano, ng mga ID, dokumento, di ba?
Yes po.
Oo.
Kasi karapatan nila yun na mag-doubt sila. Kasi, siyempre, yung bibili natin is nakakamatay.
Oo.
Di ba? Regulated yan, di ba?
Opo.
Oh, yun. So, bibili kami.
So, sir, magkano?
31, sir.
Ang isa?
Opo.
Sige, bigyan ako ng 10.
Ako, ano, bigyan mo ako ng dalawang box. Magkano ba yung isang box? Ilang laman nun?
50.
50.
May isang box, ah?
Sa box.
Oo.
Yung factory reload ninyo, magkano?
Reload, 1950, sir.
Sa isang box, magkano?
Isang box, 1950, 100 rounds.
Okay. Isang box, 100 rounds?
Opo.
50 lang, di ba?
Ah, 50 lang.
Di ba 50 lang yung isang box?
May yung sa reload kasi namin, sir, 100 rounds.
109 rounds. Sa isang box nila, 100 rounds siya. Kumbaga package na.
Ang isang box niya. Pero pwede ka naman po bibili ng 50 rounds.
Ah, ito.
Okay.
Ganda, 50. 50 kalahati.
Yan yung one, yung ano siya sabi, factory reload.
100. Factory reload.
Yes po.
Okay.
Magkano ba? 19?
1950.
1950. Okay. Sa akin, ano, bibili ka ba niyan?
1950 isa. Sige, dyan ka muna. Pag-isipan ko pala.
Pumuputok din ng maganda.
Opo, sir.
Oo.
Maganda yan, sir. Subok na po yan, sir.
Dito na lang sa full metal ako. Para pagka walang malfunction masyado.
Opo.
Ito, may malfunction.
Diyan lang muna yan. Bigyan mo lang muna ako ng 10 38.
Okay po.
Sige.
Okay. Guys, dito tayo. Kasi luma na yung mga ano natin. Yung mga bala natin, luma na. Wala kasing ano, wala kaming replenish kasi. Hindi na, kung ano yung inisyu sa'yo ng PNP, yun na yung hanggang pag-retiro mo na yun. Hindi mo na yun marireplenish. So, kailangan mo siyang iputok kasi baka sa katagalan, hindi na siya puputok. May magkaroon ng kalawang, mga ganun. O nabasa. Minsan kasi
Umido.
ha?
Umido.
Ano bilo?
Yung
Humid.
nag-humid.
Oo, oh, humid siya. Kaya hindi na siya puputok. Kaya magmamalfunction yung baril mo. Kung nandiyan yung kalaban mo, di ba? Malfunction.
Oh. Tuloy ko. Yan eh. Diba? Kaya kailangan mag-replenish tayo ng bala.
Yeah.
Dapat nga, every year eh, replenish eh. Diba? Para pagka may nakakalaban tayo, walang malfunction. Meron ka mag-malfunction kahit nasa firing range, pag nag-malfunction ka, ang hirap mag-treat, di ba? I-treat mo yung ano mo, yung malfunction ng baril mo. Mahirap din. Lalo pag nagbatingaw ba, yung batingaw ng ipit, di ba?
Batangal.
Batangal. Yan. Pag nagbatangal, mahirap din. Yung telepono mo pala na. Ako.
Ilang piraso yan?
10 pieces po.
10, no? Babayaran ko yan sa akin yan.
May Gcash kayo rito?
Gcash, cash lang po sir.
Cash lang? Opo.
Hindi sila tumatanggap ng Gcash. So, may mga binibinta din silang baril. Yan, mga ZZ. Magaganda yan.
Pero kailangan mo na lang ito.
Air tap, oh. Kahit na police ba, dapat mayroong air tap.
Yes po. Ay, pag pulis po, hindi na mo, kailangan po namin makita yung ID.
Pag magabili ng baril.
Pag bibili ng baril, kailangan po rin po ng LTAP.
Wow, yun na nga.
Lahat yan. Ano yung automatic yun?
Opo.
Requirements yun. All top. Yan. Ay, sa akin, asan na yan? Asan na yan?
Isang box lang po ba, sir? For metal?
Isang box lang, oh. 50 yan, 50.
Opo.
Oh, kunin ko yung pera ko, naiwan ko sa sasakyan. Akala ko kasi uso pa yung Gcash dito eh. Hindi pala uso yung Gcash. Mas maganda kasi pagka Gcash para pag hinold up ka, wala pera. Yeah.
Opo. May 10 pesos ka lang po, sir.
Magkano yung sa akin?
Sa inyo po, 1,300,
1, 3,
1,350 less
5%.
1,282.
Ayan, 1, 3, 8. May list pa tayo. 5%. Ayan. Minus 2,000.
70070. Baka may barya ka lang po.
Magkano?
Sama, 1,282 po.
1, 282.
Opo.
Ito. 1, 2, wala pa rin.
1, wala pa rin.
Oo. Ito. Wala.
Wala pa rin po.
Ito, may 100 dito.
Yung isang daan. Kasi maraming driver yung... Ay, driver, maraming pera yung driver natin. Agency. Oh. Yan. Meron ako 300 yan. Oh, para...
Sige, sir, sige, sir, dyan lang.
Oh.
Barya ka na lang na 18, sir.
18? Wala eh.
Hindi, ako po yung
Ah, magbigay ka ng 18. Huwag mo na bigay. Sige na.
Sige, sir.
Bigay na, okay na siya. Okay na. Huwag mo na, nahirapan tayo eh. At ako nahirapan eh. Bigay na lang natin na sa'yo, pang merienda mo, pang biling soft drinks ba? Oo. Dami ko na ako dyan ng 300 na.
Oo. Akin yung 500. Akin yan.
<laughs> Ayan. Kinuha ko din. Diba? 800 dapat, tapos ako. No?
Oo.
Sige. Hindi yan.
Balikan ko na lang yan, Brad.
Bago.
Sige.
Yung ano.
Apo.
Magkano ba yun?
Masishort ako eh.
Apo, sir.
Masishort ako. 1950 lang naman, di ba? Oh, sige. Thank you, ha.
Walang discount yan. Walang discount. Sige. Okay. Thank you. Thank you.
Okay, sir. Thank you, sir.
Ano pangalan mo doon?
Alan.
Alan?
Alan.
Oh.
Sige, sige.
Shout out sa'yo, Alan, ng Federal Guns.
Yes, sir. Thank you po.
Sige.
Follow ka sa akin.
Apo, ano po please?
Jason Tesorero.
Okay po.
With 17 million followers.
<laughs> Sige, sir.
Thank you, ha.
Jason.
Yes, sir. Okay.
Jason Tesorero. Follow me, follow for more. YouTube din, YouTube. Yeah. So yun guys, nakabili tayo guys ng bala. Mura lang pala yung bala sa tagal-tagal lang panahon na yung mga tropa natin na luma na yung mga bala. Mura lang pala yung bala. Bumili tayo ng bala para laging bago yung bala natin para pagbunot natin may kalaban, putok agad siya. Yeah? Kasi nagmo-moist yan, nagkakaroon ng moisture yan. Kaya dapat bago lagi yung bala natin. So, sige goods, tara na. Let's go. Uwi na tayo. So guys, kakain muna tayo sa Jollibee kasi malayo pa yung pupunta natin sa Nara pa tayo ngayon. Although may Jollibee doon, iba rin kasi yung ngayong oras yan nakakain si... Ano oras na? Mag-alauna na, no? Dito tayo sa Jollibee Puerto. Gutom na rin talaga ba?
Wait.
Yeah.
Sobrang dami talaga sir na
Ano meron? Ano meron ba't mga kapatid na natin mo yan? Customer, sino nang ba't sa customer mo?
Sabi nila sir, ano daw, release daw ng sa senior po.
Ah, release ang mga senior. So yun guys. So yun guys, maraming ano pala ngayon, mag-release daw ng ano, ng allowance ng mga senior, kaya maraming ano, maraming kumain dito sa Jollibee. Kaya full pack tayo ngayon.
Mga 6 p.m. Ay, pa, manager clear.
Sir, magandang hapon po. Here's your order.
Thank you very much, Sergeant.
Talaga yan.
Dalawa-dalawa salamin mo ah.
Yan talaga pag malabo na, malabong malabo. Ganito po.
Yan yung aming order. Simple lang. Favorite ni Sergeant Joy, 2-piece chicken joy. Sa akin naman ay C3.
Ito na lang.
O sige, dyan mo na lang.
Ito na lang, ito na lang.
Yan. Alright.
Yan ito, baka natin.
Yan, tanggalin mo to. Ito. Yan. Yan. Ganyan, yan.
Yan. Yan, sipa, sipa, saludo.
May lisensya ka ba? May motor ka?
Saludo, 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 saludo. Yan. Yan. Ayos. <laughs> Nagulat ako, walang iya.
Sa tagal ng panahon, ngayon lang ako nakapag-picture kay Jollibee na naka-uniform.
Naka-mascot.
Ako, pangatlo pa lang yata na picture namin ni Jollibee. Picture ka? Na lang kumain tayo dito, no?
Picture tayo kay Jollibee.
Wala kang sinalas. Ha? Pero yan. Oh, nakita ko nito dyan. Tapos na, sige. Magkapatid naman kayo, di ba? Magkasama kayo? Ah, hindi.
Ayos yan.
Hindi ko na si Ineng kasi naka ano, walang tsinelas. Oo, oh, bakit walang tsinelas yun? Ayun, no?
Kung mapatapos nindo ang video nga dya, matamang salamat kanindong tanan.
Bilang suporta kanamun, patigayon ka mag-subscribe sa among YouTube channel.
Jason Tesorero.
Jason Tesorero.
Patigayon pinduton ang notification bell para lagi kamong updated sa among mga bagong upload. Matamang salamat! Abnig!
Ablig!